Uh, medyo tatanan sa A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami po ay uh, bumabati po sa inyo ng assalamualaikum, lalo na po sa mga tagapanood po natin na mga hindi po Muslim. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po tayo po ay nasa isang bahagi ng uh, pagpapakita rito ng mga tao kung bakit po sila uh, yumakap sa Islam. Kasama po natin sa oras na ito ang isa po nating kapatid at si Romulo Rosales. Hindi po ba? At ngayon ay tinatawag ko ngayong uh, Abdurrahman. Okay? At uh, ikaw ay taga San Martin de Porres, uh, sa lungsod ng uh, Parañaque ito. Manileño ka rin pala. Mga ngayon, uh, sa iyong pagpasok sa Islam, eh, yung iyong kinalalagyan bilang isang uh, Kristiyano uh, sa pagpasok mo sa Islam, ano ang uh, o bago ka pumasok sa Islam, ano ang uh, pakiwari mo noon na narinig mo na ang Islam?
Kakaiba.
Hindi maganda ang iyong uh, pananaw noon sa Islam.
Hindi maganda. Pero hindi ko gaano pinapansin. Yung, kasi ako, pag ako naniniwala sa Diyos, naniniwala ako. Ano kasi ako eh, uh, panatiko.
Uh, sa bilang isinilang ka bilang isang uh, dating isang uh, Kristiyano, eh, ngayon ikaw ay naging Muslim na, eh, gusto ko lang malaman kung ano ang uh, relihiyon na pinanggalingan mo.
Dati akong, uh, kinimulatan ko sa aking mga magulang, Katoliko, Kristiyano.
Ayun ang uh, kinamulatan mo bilang isang uh, dating uh, Katoliko. May aktibidades ka ba o, o kinahuhumalingang uh, grupo ng uh, uh, Kristiyano mo noon?
Merong iba, yung naiimbitahan ako ng mga ibang mga, ano, mga, uh, basta yung mga parte sa Diyos, sumasama ako. So,
Pero wala ka pang nakikita noon ng mga bagong relihiyon o wala ka pang uh, kaalaman tungkol sa Muslim?
wala pa.
Wala pa noon. Ngayon, ano ang uh, dahilan bakit ka umalis sa iyong relihiyon?
Dahil dito ko nakita yung tamang pananampalataya sa Islam. Kaya, kaya, kaya binitawan ko yung aking pananampalatayang pagiging Katoliko.
Sa Islam, ito.
Kaya sa aking pagbabasa, nakita ko, nabasa ko lahat ng mga, mga pagkakaiba.
Uh, nung ikaw ay uh, mga ilan, uh, gaano ka nakatagal bilang uh, naging uh, Muslim ka? Gaano ka nakatagal
Ngayon, mga magdalawang taon pa lang,
ang pagiging uh, Muslim mo sa relihiyon ng Islam?
hmm. Hmm.
Ngayon, ano ang mga dahilan o mga nakita mo sa relihiyon ng Islam? Uh, bakit ka umalis sa pagiging uh, Katoliko?
Sa aking pagbabasa, dati akong nagbabasa ako ng mga libro, nag-aaral ako, doon ko nakita yung mga ano, mga kakaiba na hindi ginagawa sa Katoliko, na ginagawa ng mga sinaunang mga tao, gaya ng mga propeta, gaya ng mga pagdarasal, kakaiba sa Kristiyano Katoliko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung mga gawain ng mga propeta, hindi ginagawa sa Katoliko.
So, yun yung mga bagay na nakita mo sa relihiyon ng uh, Islam, yung mga propeta na ito.
Hmm. Hmm.
Uh, anong grupo ng relihiyon ang iyong pinasukan o bago ka, may mga pinasukan pa ka ba bang ibang relihiyon bago ka naging Muslim?
May mga ano, uh, naimbitahan ako ng, ano, ng ibang grupo, yung Born Again, sumasama ako, pagka inimbitahan ako, naging ano rin ako, naging ano na, naging sama, naging ano rin sa mga samahan ng ano ng S B K K, Sacrifice Valley, Kilusang Katoliko.
Mm-hmm. Ay, yung mga
Naging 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 member din ako niyan, member.
naging miyembro ka niyan.
Hmm.
At uh, ano pang uh, sekta ang, uh, meron ka bang sila, sinamahan na ibang sekta ng uh, Kristyanismo?
Meron pa yung ano, uh, bukod sa pagiging Kristiyano, uh, naging ano ako, naging sinamahan, sinamahan din ako na isang samahan na ano, yung na relihiyon na Hindu.
Si Hindu.
O Hindu. Sa atin, may Hindu sa atin.
Oo.
Sumasama rin ako. Hmm.
So, napasama ka sa relihiyon ng Hindu.
Hmm.
Uh, anong pangyari ang naganap para malaman mo ang uh, relihiyon ng Islam?
Dumating ako rito sa ano, yung mag-medical kami, nakita ko yung mga mga kababayan ko na ano, doon kami naka, ano, naka-stay sa mosque. Kita ko sila, may mga babasahin na naka-display lang doon.
Mm.
Kumukuha sila. Kumuha rin ako.
Mm-hmm.
Yung kasaysayan ni Propeta Muhammad, saka yung ang tunay na ang, ang tunay na mensahe ni Jesus. Yun ang mga binabasa ko. Sa loob ng isang taon, pagbabasa ko, marami ng marami ng ano, marami akong mga katanungan na kaka, na hindi ko maano, kaya, kaya nag-decide ako na ano na mag-aral sa Islam. Hmm.
So, iyon yung mga bagay na natutunan mo tungkol sa Islam. Yung uh, mga mensahe ni Jesucristo na hindi masyadong natatalakay sa Kristyanismo.
Oo. Hindi.
Yung mga ganoon.
Anong pangyayari o anong mga bagay ang nangyari at uh, pinag-aralan mo pa itong uh, Islam na ito sa iyong buhay?
Hmm, mga bagay.
O halimbawa, sabihin natin na ang uh, bagay na ito ay natuklasan mo itong uh, Islam na ito. Ano ang uh, ginawa mo pa?
Mag, nag, nag-aaral ako uh, sa mga, may mga brother ako na ano, mga brother diyan na ano, na nag-ano sa akin, nag-imbita, oh, ano ka, alam, alamin mong Islam. Alamin mong Islam. Kaya inalam ko. Kaya nag-ano ako, nagpunta ako rito sa ano, sa nag ano, nasyada ako, nasyada ako dun sa Qatargis. Tapos dito lang ako nag-aral sa Panar.
Okay?
Dito ako nag-aral. Uh, every Friday napunta ako rito, nag-aaral ako para malam, para magkaroon ako ng dagdag kaalaman. Dahil yung kaalaman ko hindi hindi sapat. Kaya patuloy ako sa pag-aaral. Hmm.
So, habang ikaw ay nag-aaral ng Islam, may mga bagay ba o mga dahilan bakit mo niyakap ito?
Dahil ito yung tunay na katotohanan na natuklasan ko sa aking pag-aaral. Itong katotohanan na reliyong Islam, ito ang reliyon ng mga lahat ng mga propeta.
So, sa iyong pananampalataya sa Islam ay ito na yung nakita mo na bilang uh, iyong pananampalataya o relihiyon para sa iyong uh, buhay. So, ngayon, may mga kwento-kwento tungkol sa Muslim at Islam. Ano ang masasabi mo tungkol dito? At kung totoo man, eh, ano ang mga paliwanag mo tungkol dito sa bagay na ito?
Sa aking pag-aaral, marami nga nagsasabi na ang Muslim daw yung mga terrorist, hmm, mga masasama raw ang tao.
Mm-hmm.
Pero sa aking pag-aaral, ito pala ay hindi totoo.
Mm-hmm.
Dahil hindi magagawa ng tunay na Muslim ang mga kanilang binibintang.
So sa bagay na ito, itong mga Muslim na ito ay walang katotohanan at kung gumagawa man sila ng mga ganito, ay hindi nasasakop ng uh, Islam yun. Hindi tinuturo ng Islam. Ano ang mga bagay na nakita mo sa Islam at bakit mo ito niyakap?
Dahil ito ang tunay na pananampalataya, ang tunay na nag-iisang Diyos na walang ibang dapat sambahin kundi si Allah. Dahil sa Christianity, sa Christianity ang sinasamba, Isang tao. Isang tao na mga katangian ng isang mga katangian ng isang mga katangian, mga katangian ni Jesus ay wala, hindi katangian ng isang Diyos. Dahil ang Diyos walang kamatayan, walang pangangailangan sa sanlibutan.
Hmm. Mm-hmm.
Ayun ang isa sa dahilan. Malaking pinagkaiba. Dahil ang mga katangian ni, ni Propeta Jesus ay hindi katangian ng isang Diyos. Dahil si Jesus ay isang sugo nilikha, isang sugo na kagaya rin, isang sugo propeta kagaya natin tao na may pangangailangan.
Yan. Okay, sa bahagi na ito na iyong natuklasan, uh, nagkaroon ka ba ng problema o ano mga bagay na pagsubok na dumating sa iyo nang niyakap mo ang uh, Islam?
Wala naman na dumating na mga mabibigat na problema. Pag sa pe- pera, kunti lang, nakakayanan naman ng mga problema na dumarating. Kayang-kaya naman. Ba't nagtitiwala ka lang sa, nagtitiwala ka lang sa Allah, doon lang ibigay mo ang pagtitiwala, mga problema na yan, baliwala.
So bilang uh, mga problema, no, nagkaroon ka ba ng problema o anumang bagay na pagsubok na dumating sa iyo nang uh, niyakap mo ang uh, Islam? Ano pa yung mga bagay na dumating sa iyo?
Sa umpisa, sa umpisa, naiilang ako o naano ako, pero pinaglabanan ko. Yung pinaglabanan ko yung mga ano, yung na ano eh, pagka bago ka lang eh, na ano eh, yung naninibago ka sa mga ano yung mga ay, pagdarasal araw-araw, at yung pag ano, pero pinaglabanan ko yun yung mga ano.
Yung mga bagay na yun. Anong mga mensahe ang nais mong parating sa ating mga kababayan sa ngayon? Uh, dumiretso ka sa ating uh, camera.
Ang masabi ko sa ating mga kababayan, alamin niyo ang Islam dahil ito ang tunay na landas at tunay na daan. Ito ang tamang pananampalataya na ibinigay ng Diyos sa atin. Ito ang prope, ito ang mga ito ang relihiyon na ibinigay ng Diyos ng, ng Allah. Ito ang binigay ng ito ang binigay na relihiyon sa lahat ng propeta. Alamin yung Islam. Yan lang po masabi.
Okay, so sa bahagi na ito ng ating pong uh, palatuntunan na ito, ay tayo po ay nagpapakilala sa ating pong mga kababayan kung ano po ang pananampalataya ng Islam. Ang pananampalataya po ng Islam ay hindi po isang uri na kung titignan natin ay ito ay uh, pananampalataya na siyang maglalagay sa atin doon sa tinatawag na uh, kabutihan. Marami pong mga pagsubok ang darating sa atin. Ngunit ang mga pagsubok na ito ay siya pong maglalagay sa atin at mag-aangat sa atin sa ating buhay. Sa ngayon po kami po ay uh, nagpapaalam sa inyo at kami po ay uh, lubos na nagpapaalala sa inyo sa ating pong mga bagay na natutunghayan sa bagay na ito. Kami po ay uh, pansamantala, uh, kami po ay magpapaalam at uh, inaasahan po namin na kayo po ay muling susubaybay sa atin upang matunghayan pa po kung ano ang mensahe na ibinibigay sa atin ng ating po mga kababayan kung bakit po sila yumakap sa Islam. Sa ngayon, kami po ay magpapaalam sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.